Try tayo ng buko shake. Ito yung buko na medyo manigas-nigas na ayaw ko. Kaya no, nilagay ko sa freezer. Kaya yan, may ice na. Tapos, to, na, paano pala to, no? Tapos, ang ilalagay ko ay, kundi yung buko, yung sabaw niya, andyan. Tapos, condensed milk ang ilalagay ko. Testingan natin. First time ko itong gumawa ng ganito yan. Ah. Ice, ice pa sa kasi nga ano. O, di ba? Anong oras na? Okay lang yan. Kids party. Di ba? Ate ng kids party ba? Tapos, late. Ay! Ayan tuloy. Nagmamadali ang first one. Akala mo naman siya ang magpa-party. Tapos, i-ano natin. Eh, blender, blender natin. Yan. Saan yung blender dito?
Right, right, right.
Ay, mali.
Car, house.
Mali pa yung napindot. Ba't, ba't ayaw? Ay! Ba't ayaw? Saan yung blender? Tapos na ang ating buko shake. Kaya lang, maliit pala itong lagayan. Hayaan na natin para hindi masyadong halata. Dito na natin ilagay ang sobra. Sandali. O, diba? Nagmamadali na ba? Tapos ano nang...
I don't know. We're going to a party somewhere. That's all I know.
O, diba? May nag-aaway na naman sa background. Hayaan nyo na siya. Huwag, huwag na kayong makinig sa kanila, ha? Yan lang ang ano namin. Masarap siya, oy. Mm. Good.